Good morning guys, welcome po sa inyong lahat. Magandang araw po. Kumusta po kayo lahat? I-reveal po natin kung ilang kilo yung papaya natin na nakuha. Guys, ito po yung papaya nating nakuha kanina. Ito po. Ang laki. Haba po. Ayan. I-reveal po natin kung ilang kilo siya. Ayan. Ito po yung papayang haba. I-reveal na po natin kung ilang kilo. Sa hula nyo, ilang kilo po ito. Ito po ang mga prutas sa bukid. Ayan. Handa na po ba kayo? I-reveal na natin kung ilang kilo ito. Papayang ito. Seedless po ito. Kakaunti lang po ang buto nito. Tapos makapal po siyang papaya. Ayan. I-reveal na po natin kung ilang kilo. Ayan. Ito po yung timbangan sa likod ko. Ayan. Guess what? Ilang pong kilo kaya itong papayang ito? Ayan. Oh, may libreng buto po yung makakahula kung ilang kilo. Timbangin na po natin. Charan! Ayan na po yung papaya. Ayan. Guys, yan na po yung papaya. Yan po yung timbang niya guys. Ayan. Yan po. Yan po siya. 2 kilo at ayan, nakita niyo po. 2 kilo at kalahati at 3 guhit. Okay guys, salamat sa inyong panonood. At sana wag niyong kalimutang i-like at i-subscribe ang aking Facebook page. Maraming salamat po. Bye-bye.